Naghahanap ako ng pamatak sa mata. Lahat ito mga gamot sa mata, panlinis, sa mga contact lens. Andito ako ngayon sa Watson. Naghahanap ako ng pwedeng gamitin. Ito yung dati ko nang ginagamit, hinahanap ko. Kaya andito ako ngayon. Yan, lahat yan, puro yan sa mata. Ito ang aking nabili. Ito yung ginagamit ko na dati pa. Japan product siya. Mura lang siya, mga 139 NT dollar, mga 200 plus mahigit. Kulang 300 sa peso. Ayan o, maganda siyang gamitin, malamig, may menthol effect siya. Kaya maganda siya sa gamitin sa mata, lalo na kapag nangangati, medyo pagod yung mata nyo sa pag-cellphone, yung pag kayo galing sa labas. Dapat lagyan nyo yung mata nyo ng ganyan para prevent siya sa dry, yung dryness ng mata, pamumula. Kaya maganda yan gamitin. Pag nakakita kayo niyan sa Watson o kung saan mang Watson at merong ganyan, gamitin ninyo yan. Yan ang maganda. Kasi yan ay tinuro sa akin ng amo ko na doktor din. Yan ang ginagamit ko noon sa kanyang ama na inaalagaan ko noon sa hospital. Merong pamphlet na kasama kaso walang English translation. Kaya i-Google Translate nyo na lang. Pero maganda naman siya. Tsaka medyo marami siya kumpara sa ibang product. Malaki. Mura na pero malaki pa.